Mainit na laban sa New York, pagpapalakas nina Haney at Garcia. Ang matagal nang inaasam na pagtatapat sa WBC Super Lightweight nina Devin Haney at Ryan Garcia ay opisyal nang nagsimula sa New York, nagtatakda ng entablado para sa kanilang pagtutuos sa ika-20 ng Abril sa Barclays Center sa Brooklyn.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J Melo.
Thank you very much.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Sa gitna ng isang kakaibang dalawang lungsod na media tour, ang press conference ay puno ng mga hindi malilimutang sandali. Ang pag-aabot ni Garcia sa mga tagahanga sa New York at ang paghahanap ni Haney sa kanyang mana ay nagpalakas sa silid. Namamaga ang mga tensyon habang tinanong ni Haney ang tapang ni Garcia, na nagdulot ng mainit na pangako ng paghihiganti mula sa manlalaban. Sa gitna ng mga salitang maanghang, matapang na ipinangako ni Garcia ang pagreretiro kung siya'y matalo ng maaga.
Sinamantala ni Haney ang pagkakataon upang bigyang diin ang mga nakaraang pagsubok ni Garcia, pinaiinit ang kanilang napakahalagang personal na pagtatalo. Sa mga coach na nagbahagi ng magkaibang saloobin, kung saan si James ay nagpapahayag ng kahandaan at si Bill Haney ay nagbibigay ng mainit na mga hula, tumataas ang damdamin. Nagtagpo ang mga personalidad mula sa nakaraan at kasalukuyan ng boxing, na sumimbolo sa kahalagahan ng entablado sa New York. Binigyang diin ni Hopkins ang potensyal na makasaysayang epekto ng laban, itinatampok ito bilang mahalagang bahagi sa landas ng karera ni Garcia. Sa pagsiklab ng pananabik, ang mga tagahanga ay may sigasig na inaabangan ang isang pagtutuos na magpapatatak ng lugar nito sa alamat ng boxing.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
He's not ready for the fight.
Basta Sports, J Melo.
Being nervous is not a problem. It's all.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.